Humanga nga sina LeBron James at ibang mga Lakers player dito nga sa ginawang performance ni Dinwiddie laban sa Pacers. At unahin nga natin itong si Coach Darvin Ham kung saan sinabi niya na multifaceted nga daw na player itong si Spencer Dinwiddie. Meaning marami siyang kayang gawin sa loob ng basketball court. At ang maganda pa nga raw dito ay he is willing to accept and embrace whatever role na ibigay nga daw sa kanya. Binigyan nga daw siya ng role to defend the best perimeter players on the other team. Ginawa niya daw yan. He was also asked to play make nga rin daw and he was able to do that also. And this game ay sinabi nga daw sa kanya na to be really aggressive. At kanya nga raw talaga namang ginawa rin yan. And actually, ginawa daw ni Spencer Dinwiddie ang tatlong bagay na yan: defend, play make, and be aggressive laban nga dito sa Pacers. And then ito namang si Austin Reaves, kanyang sinabi na he was spectacular nga daw laban sa Pacers ngayon. At talagang grabe rin daw ang kanyang efficiency sa field. He was also doing a little bit of everything nga raw. At kapag si Spencer Dinwiddie daw is being himself, ay talaga naman daw na he is a very good basketball player. Kaya't patuloy nga daw nilang pinapayuhan ito na just be yourself, play your game, laruin ang kanyang laro. At talaga nga daw na minsan mahirap itong gawin lalo na kapag ikaw ay nasa bagong sitwasyon. Gaya nga neto ni Spencer Dinwiddie, nakakalipat lang dito sa team ng LA Lakers. And then mga idol, si Anthony Davis ay may short message nga patungkol sa performance neto ni Spence. He was aggressive nga daw talaga. Talaga naman daw na nagiging komportable na siya dito nga sa team ng LA Lakers. Kumbaga he is finding his rhythm na offensively. At talaga nga daw na kanyang pinamalas ang kanyang offensive skills, hitting 3-pointers, driving to the rim, and getting into the free throw line. And then ito naman mga idol, si LeBron James. Kanyang sinabi na talaga nga daw na he was aggressive laban dito sa Pacers and he was looking for his shots all night. Kaya naman nagkaroon siya ng big time performance. Kudos nga daw talaga dito kay Spencer Dinwiddie nang dahil talaga naman daw na kung ano ang task na ibinigay sa kanya ng Lakers ay itong kanyang ginagampanan ng maganda. Yung mga nakaraang games mga idol ay talaga nga namang kung ano yung sinabi ng Lakers coaching staff sa kanya, ayun lang ang kanyang gagawin. At ngayon nga mga idol na naatasan nga daw siya sa role neto ni D'Lo, ay ganun din ang kanyang ginawa. Ginawa niya ng maganda ang role na ibinigay sa kanya. At ito namang si Spencer Dinwiddie, ito mga nasabi niya after ng kanyang big time performance. Sabi niya his mindset coming into the game nga daw ay matulungan lang ang Lakers pagdating sa opensa and reading the Pacers defense and reacting from it. Isa pang araw na dahilan kung bakit he played well ngayon ay dahil daw ang kanyang mga teammates ay patuloy siyang ina-encourage every game na maglaro ng maganda. They continue to trust me nga raw. At talaga nga naman daw na they got my back. Banggit niya pa na hindi nga daw nawawala ang kanyang confidence sa kanyang ability to go get a basket or pagdating sa opensa kahit medyo iba na nga daw ang role niya dito sa Lakers. And I think nakita natin mga idol ang kanyang tunay na skills ngayon laban nga dito sa Pacers.